Ayan, habang naghihintay tayo ng bus, ng sasakyan namin, video-video tayo dito. <laughs> Dito ako minsan hinabol ng itim, madaling araw. May bagong building dito.
Maganda kaya, tingnan mo, maganda pati.
Puno ang bus. Ayan, puno ang bus ng Daria.
Manila Bay. Manila Bay. Dito na kami sa Manila.
Hello, good evening. Andito kami ngayon sa Tiberias, Kinneret. Ayan. O, diba ang ganda? Ayan. Hi. Hi. Hello. Magandang gabi. Good morning, Pilipinas. Madaling araw na dyan. Dito sa, pasok tayo dito sa Daria. Ah. Oo, sige. Ito yung kanilang dining room. Ito ang reception. Good morning! Ayan. Ang ganda ng umaga. Malamig-lamig pa pero mamaya daw mainit na. forty-five degrees. So, gumising ako ng maaga ay talaga namang maagang gumigising. Ayan. Dito tayo sa tabing dagat. Sea of Galilee. Ayan. Check ko kung ano. Ayan. Doon naman yung Daria Hotel. Try natin. Parang malamig maligo. Try natin.
Hmm. Ay, maganda pala. Parang masarap maligo. Kasi ayan o. Ayan, bato. Ayoko kasi maligo dun sa buhangin. Maganda pala bato. Hmm. Malinaw. Video tayo ng konti. Ayan. Hi! Ganda pala dito sa dagat. Tapis lang ako. Lalaglag yung aking tapis. Masasabi mo, Ate, sa breakfast?
Very, very, very nice.
Very nice.
And I think the food is excellent.
Oo. Uh, yeah.
Yeah.
<laughs> Excellent.
At extended.
Extended pa. Ayan sila.
At saan ka umupo?
Kumukuha ng pagkain. Gustong gusto ko talaga yung arrangement ng kanilang cheese. Ang ganda. Ayun. May sumasayaw. May photo bomber. Kunin natin yung flag.
Ang bango ng rosas siya.
Ayan. Tapos yung mga roses. Ay, ako pala yun. Tapos, dito pala sa kabila. Ay, hiningal ako. Tapos lang namin mag-almusal. Eto, balik na naman tayo dito sa aming, ano. Hi! Hello! Yan. Ito ang ating isa sa big time online seller dito sa Israel.
Sa pagiging raketera, tapos na ang pa-tweetams ko.
Yan, oh. Oh, tapos na ang pagpapakyut niya at pagmo-model.
Mamaya para na naman akong ipo-ipo.
Ito naman, magbebenta na naman siya mamaya, tindera.
Cinderella.
<laughs>
Punta na kami doon.
Ayan. Dito tayo sa... Ay. Pa, ako na pala yon.